Ayan, nandito na kami sa NAIA. Ayan guys, may susunduin pala kami dito, yung aking brother. Ayan. Kabababa niya lang sa barko. Ayan guys. Ayan, dahil coding kami, inagahan na namin ang aming pagbiyahe para hindi kami maabutan.
Hello, Chuchay!
Masi Chuchay lalabas.
Hayaan mo yan. Hindi, wala man tayong Christmas.
Okay lang walang Christmas doon. Masarado to? Isasarado to, ma?
Oo, alangan, lalabas tayo eh.
Chuchoy! Chuchoy! Chuchoy!
Priya! Sige!
Ay!
Sabi mo, hello, Papa! Ay, sus!
Hello nga, Papa, sabi mo. <laughs> Hello, Papa.
Ta. Ay, ang ganda naman talaga. Parang birthday girl. <laughs> To. I-vlog mo si Papa, dali. Sabi mo, asan ka na, Papa?
Hello ka, ma, Papa.
Aga-antay. Ayun, ang maganda ipa-vlog mo, G. Turuan mo lang, G.
Ayan nga guys, hindi namin makita ang yung entrance, kaya nagpaikot-ikot kami guys.
Priya! Priya, bye-bye!
Puro na lang kasi exit yung aming nakikita.
Aray ko, naduling ako.
At eto nga guys, nagtanong na kami kung saan ang entrance. Nasa dulo lang pala guys, ayan.
Hi, Angel.
Nasa dulo pang number 7 na gate. Ayan, at pupunta na nga kami guys sa dulo.
Oh, malamig dito. Papapagod ka lang.
Dulong dulo.
Mapapasok tayo?
Oo. Tara, malayo pang pasukan natin.
6, 7,
6.
7.
Tayo sa 7. Ala! Ala ka! Ala!
Ayan guys, ayan. Sobrang kulit ng batuta. At eto nga guys, sobrang daming tao. Dami nilang bagahe.
Siguro dami.
Oo nga.
Maganda mo tao mo.
Ah, syempre. Asan na sila ate mo?
Ama. Ama, ilan sa?
Ayan sila, oh.
Ama.
Si Priya. <laughs> Yeah. Dali! <laughs>
At eto nga guys, nandito na kami sa second floor.
Kaya, una.
Para lang kaming nag-SM guys. Ayan. Ayan guys, at nandito na kami sa third floor. Yun nga lang guys, hindi kami <laughs> pinayagan ng guard makapasok.
Papayat ka dyan, Priya.
Ayan, at eto, pababa na kami ulit.
Ala. <laughs>
<laughs> Ayan. Ayan, pagod na pagod na si baby sa pag-akyat.
Papayat ka dyan.
<laughs> Ayan.
<laughs> Ay, galing.
Ayan, sumayaw pa siya.
Ayan guys, walang kapaguran. Mamaya, bagsak na yan. Bagsak na yan sa pagod. At ito nga guys, kanya-kanya muna kaming hanap ng aming matambayan kasi nga guys, matagal pa. Ayan, mga ano pa, 2 oras pa bago lumapag ang airplane. Ayan. 2 oras pa bago namin
Si Kim.
makita ang aming susunduin guys.
Ay, ayan.
Ayan. Ayan guys, nagala muna kami. Ayan, feeling nasa SM lang kami guys. Ayan. Parang SM lang din siya guys. Ayan, paikot-ikot kami sa loob. Sobrang daming tao.
Ay, ayan si Kim.
Nag-aabang din niya sila guys sa kanilang mga mahal sa buhay na parating. Ayan.
Oh, andyan na pala kayo. Ay, palabas na pala, no? Palabas na pala.
Wala sa patindi.
Hindi nga ako doon, no, dito. Sa dalawa lang lalabas.
Hindi, Lola.
At ito na nga guys, nasa 30 minutes na lang. Kaya eto, nakisingit na rin kami. Ayan, nakiabang na rin kami guys sa mga tao. Sobrang dami ng mga parating guys. So, ayan, halos mga foreigner. Ayan guys.
Parang daming foreigner na lumalabas.
Oh.
Lola.
Wow, mga gwapo naman nila guys.
Wow, peng ilong.
Ayan. Ayan nga guys, inabot na rin kami isang oras, no.
Ilong na lang.
Medyo nangangalay na nga kami guys. Naiinip na. Ayan, wala pa rin yung aming sinasalubong. Ayan guys, sobrang dami na nang lumabas. Feeling namin naubos na ata ang laman ng airplane. Tapos yung aming sinusundo ay wala pa.
Itim! Ayun! Ayun! Tara, tara, dali, dali, dali. Hinahanap nila tayo. Dali, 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 dali. Si Priya paunahin mo, si Priya. Dali! Dali! Ayun na, ano pa, dali, dali. Priya, dali! Yan si Priya, dali! Dali!
Kuya Maki!
Ayan si Papa. Ayan, nasa si Papa. Ayan, ayan. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Ah!
Papa yan?
Sino yan?
Papa ko.
Papa mo yan? Papa daw niya, papa niya.
Dali, punta na doon.
Oh, dali, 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 dali.
Asan na? Ha? Ano ka picture yun? Yakap na, G! <laughs> Yakap na, G! Ayaw na yumakap.
Ma, sina Lel ba nag-girlfriend rin? Nasaan sila?
Ha?
Nasaan sila?
Sa MOA.
Halos malayo silang
Si ano, nasa sila Lil?
May pang-vlog na naman.
May pang-content na naman.
<laughs> <laughs> Diba? May pang-content na kami. <laughs> Oh, ayan na, ayan na. Si Jerwin na dumating. <laughs> Ay, nagpaiwan yung dalawang lolo. <laughs> Yung dalawang lolo.
Kamukhang kamukha.
Oo. Oh, Chuchay, halika na. Manok ay.
Ayan nga guys, at papunta na kami sa Nang MOA.
Ang manok lang ang
Ayan, at doon daw namin isi-celebrate. Ayan, kakain daw kami guys. Ayan. At eto na nga guys, natatanaw na namin ang bilog. Yan, sa MOA. Ayan guys. Sobrang ganda.
Yung